Kami ang NASI Organization, syempre. May tutulungan kami isang pamilya ngayon. Bibigay kami ng pagkain sa folding bed kasi kawawa si tatay. Ito nga pala, kasama ko si Commissar Edco saka si Commissar Marnie. Kasama namin si Sir Mon, nandun pa nagbibihis pa. Mamaya iano ko na lang tungkol din yung kapag napunta na namin yung ano, yung area kasi nakakaawa talaga yung ano, yung pamilya na yun.
Area.
Lalo si tatay, na-stroke yun, di ba?
Yes.
Eh,
Naka-stroke siya. Kailangan na ng tulong.
Oo. Kaya sa mga ano, sa mga kung mga may mga makakapanood naman nito, nagagawa kasi kami ng isang YouTube channel ng NASI at tungkol sa mga charity yung ano doon, ang ano niya, ang magiging tema niya. Sana suportahan niyo, like niyo, tapos views na rin at share niyo na rin para pag naka ano ng ano yun at kumita, itutulong naman namin sa mga susunod namin na charity.
Yes.
Kasama yung mga charity dyan ng mga Riders Alliance, ng NASI, yung sa Basketball League ng NASI, at ang pinakang ano ng NASI. Yun. Lahat yan, magtutulong-tulong kami. So actually, hindi lang to ang una namin na ano eh, na charity. Meron na kami mga charity ride ng iba-iba pang mga ano, katulad sa Montalban, yung dito sa Antipolo. Kumbaga, ito lang sinusubukan na namin i-documentary ngayon para sa mga susunod na reference para dun sa YouTube ano, channel ng NASI Organization. Ang presidente pala namin si Sir Romero. Wala pa si Sir eh. Mamaya, ano ko na lang kayo.
Okay guys. Update update na lang.
Kita-kits tayo mamaya sa Barangay San Roque. Sa may Purok G, sa may chapel na likod ng chapel eh, di ba?
Yes.
Sa likod ng chapel at yun.
Same side.
Antayin nyo kami. Ano?
Kita-kita tayo doon.
Oh, siyempre. Ito na.
A few moments later.
Yo, kasama ko ngayon si Commissar Edcor. Siya magpapaliwanag kung ano yung sitwasyon ng mga pamilya doon sa Barangay San Roque na pupunta namin. Ano sir, ano bang nilagay nila doon?
So napakahirap talaga ng kalagayan ng tatay. Makikita mo si tatay, na-stroke na, wala pang maayos na higaan, walang maayos na pagkain. So makikita mo ang hirap talaga ng buhay. Nung pinakaano ng tatay, ang request niya sana, mabigyan siya ng financial, tapos mga pagkain. Guys, pakitulungan naman kami para makapag-ano pa kami ng mga ibang tao. Napakaraming mahirap eh, asuntin. Kaya lang, hindi naman namin kaya kung kami lang. Kaya kailangan po namin ng suporta ninyo.
Yun po, meron po kaming FB group NASI Organization Antipolo Council. Ano sir? Ito pala ang aming presidente si Sir, ano, Sir Ramon.
Yes. Sermon.
Sir, ano pong inyong magiging Bati sa ating mga bagong viewers yan.
Magandang hapon ano. So samahan niyo kami ha. Magbibigay kami ng tulong kasama yung mga kanasi ko, no, mga opisyal ng samahan namin sa NASI. Diyan lang sa may San Roque, no. Nakakaawa na matanda na mag-asawa, eh sa abot ng makakaya namin, itutulungan namin, no. Sana makita niyo to para makiisa kayo sa aming ginagawa. Balang araw eh makasama din namin kayo sa aming pagtulong, no. So yun lang ha. Magandang hapon sa inyo, ano eh. Okay, Komisar.
Ayan po. Ayan po yung aming presidente. Sana suportahan niyo yung NASI at kahit mga paunti-unting tulong. Kaya ganyan ginagawa namin sa ano namin eh, sa samahan namin. Nag-aambag-ambagan kami kagaya ngayon. Ito, ambag ng pera, ambag ng ano, pagkain para maitulong namin naman sa nangangailangan. Minsan yung mga kabrad namin mismo sa kasama namin sa nakapaloob, yun po yung natutulungan namin. Pero mas madalas kasi natutulungan nga namin eh. Yun, kagaya ng mga ano talaga, mga hikaos talaga eh.
Yung talagang hikaos.
Kaso kulang kami sa budget, syempre hindi naman din kami mapepera, pare-parehas lang din naman tayo mahihirap dito.
Talagang ano, sisikap lang namin makatulong.
Kung nagagawa lang namin yun, nag-aambag-ambagan lang kami. Kasi syempre, pag nagtutulungan talaga ang isang samahan, madali lang yan eh, makatulong eh. Pero yun nga, syempre, para mas marami kami matulungan, ito, susubukan namin na gumawa ng account at baka sakaling kumita doon, syempre, may dagdag namin sa mga pantulong namin. At syempre, makahingi na rin ng tulong sa mga mababait dyan. Syempre, alam mo na, pagpapalain sana kayo. Hanapin nyo lang yung aming FB page para kung sakali may mga donation kayo. Sa GCash, saka na lang namin ano yun kung meron man.
Yes.
Kasi ngayon, ano pa kami. Kumbaga, nag-uumpisa pa lang kami kasi tagal na namin ginagawa to pero nag-uumpisa pa lang kami ngayon na paggaganda yung ipaalam sa social media para ano, kasi mostly puro post lang eh. Post lang ng picture.
Picture.
Yan, makikita nyo naman yun sa ano namin, sa FB group namin, Antipolo NASI Council, ayan, NASI Antipolo Council.
Mga ride.
O, ayan po. Pesos. Tapos pagkita-kita na lang tayo doon. Ito nga pala ang aming ipagkakaloob doon kila tatay sa pamilya niya. Simple lang naman kasi hindi naman kami ganun ka ano talaga mapera. Yung mga yan, bigas at ito lang, noodles.
Noodles, lata,
Tapos ito talaga ang pinakakailangan ni tatay.
folding bed,
Folding bed eh, kasi stroke siya. Eh, nakahiga lang siya sa ano? Saan yan? Sa may lamesang maliit yata, no?
sa lamesa maliit.
Ayun, kaya siyempre nakakaawa. Yun talaga ang pinaka ano sa kanya. Siyempre, ito side bit na lang itong mga pagkain.
At sa matulugan ng maayos.
Nakakaawa. Samahan niyo po kami sa Barangay San Roque. Kita-kita po tayo doon. Thank you. And that's it. Palis na kami. Pupunta na namin doon sila tatay at ang pamilya niya. Kita-kita tayo.
Para ng kapatirang kasalukuyan kong pinasasalamatan, dahil sila ang bumuo ng aking pagkatao. Kung wala kayo, siguro ngayon ako'y batang bastardo na walang modo at hindi kumikilala sa mga taong respetado at dapat kinikilala.
Nung napabilang ako sa NASI organization, tila ba dinala ako sa mabuting situation. Dahil yan sa gabay ng ating samahan na may takot sa Diyos at walang pag-alinlangan. Ganyan kami sa kapatiran, kapatid ang turingan, para bang pamilya sa isang bubong na nagtutulungan. Ako si Nasi, nagpapasalamat sa inyong pag-intindi. Mabuhay tayo lahat, lalo na ang presidente.
Mapabilang ako, isa ng karangalan. Nang una kong ipinangako aking katapatan, sila unang nagbigay ng tunay na pagtitiwala at binago ang lahat ng mali kong paniniwala. Di lahat ng samahan may masamang naidudulot, meron na si kapatiran, kabutihan ng dinulot. Di lang sa akin, sa kanya at sa iba't ibang sangay, katuwang ang presidente na laging gumagabay. Hanggang huli paninindigan ko maging isang solido, di mabubura ng panahon, ako'y taas saludo. Sa lahat ng mga miyembro, presidente at komisar, sama-samang pagyabungin ang lahat ng napundar. Alam ko na magsasama tayong may pagmamahalan, sa liwanag sa ating buhay may pangakong katapatan. Lubos kami nagpapasalamat sampo ng miyembro ko, si Rhyme Noah Opus Dei na sinataas noo.
Kami pong lahat, lubos ang pasasalamat sa bawat isa, lalo na sa presidente na hindi kami kayang tiisin. Basta kaya niya ay umasa ka, hindi kanya pababayaan. Pakinggan ang awitin ito, kusang lumabas sa loob ko ang taos pusong pasasalamat sa lahat ng mga kabutihan na aking natamo. Dahil napadpad ako sa samahang ito.
Marami akong natutunang mabuting asal. Salamat sa presidente na hindi sa akin nagkulang sa pangaral. Hinihiling ko na sana mas lalo pa tayong dumami at sana marami pang maniwala na tunay at walang kasinungalingan na lahat dito ay nagtutulungan.
Okay. Papunta na kami oh.
Guys, nandito kami.
Ah,
Sama na mister.
punta na tayo.
Let's go na.
Let's go.
Hi, Nay! Magandang hapon po. Meron, no? Sige.
Magandang hapon po.
Wala na po po ni tatay.
Wala mo, pasok po. Pasok po.
Pasensya na po kayo, nanay. Nabala na kami.
Okay lang po yun.
Eh, kamusta po kayo? Kamusta na po kayo?
Okay naman po.
Kasi yung huling punta Namin eh. Nabisita namin kayo, di ba, Nay? So, tawag doon,
Upo dito. Kuya,
okay lang.
Sige, okay na po. Sige na po.
Nagbablog po siya, Nay. Nagbablog.
ay, patigil mo na si Bala.
Si tatay, kamusta naman po ang kalagayan?
Hindi pa rin siya ganyan. Ganyan lang talaga ang ano niya.
Oh. So, ang ano ko po, kung sakaling ano, tatry po natin yung Losartan po ang gamot niya, di ba?
Eh, apat po kasi ang gamot niya.
Patingin niyo po, Nay.
Ito po yung kanyang maintenance ko eh. Upo kayo po. Kasi siya, wala kayong upuan na malamin.
Walang Losartan. Pag ano po, ipapaserox po natin, Nay, kay sa kasamahan po namin, sa kanasi po namin, kay Jericho.
Upo po.
Para po maano.
Kayo nakaupo. Pasa po kayo dito, mga...
Okay lang po, Nay. Nagbablog po kasi sila, kaya hindi po sila, ano.
Okay po.
Papaserox po natin to, Nay. Eh kayo, Nay, kamusta na po? Meron na po ba kayong naging trabaho po ngayon?
Wala po, standby nga ako ngayon. Eh, ilan po ito? Isa, yung isa wala. Apat po yung apo ko na yan. Hindi pa pwede mga Yan nga, nagkaroon po kami ng problema kasi nakagat po ng aso namin yung kagabi.
Ano kagat?
Ayan po, ano ko kanina sa center, dinala ko nga po.
Na paano nyo na po? Napa-injection nyo na po.
Opo, napaano na. Kagabi lang po anak.
Lapit po kayo na sa Kapitolyo. I-ano nyo po yung inyong mga reseta, yung i-ano po.
Opo.
So, mga kanasino, mga kasama, ito sila nanay at tatay. Ito si tatay, yung ating binisita na
Ang harap.
na-stroke si tatay, no?
Ano, 2011 pa yan, first stroke niya.
2011 po, na-stroke na po siya.
Na-stroke na siya, pero nakakalakad. Pero itong nakaano na ilang linggo na, inaakay na namin siya kasi hindi na niya maitukod yung ano niya.
Si tatay, dati nagtatrabaho siya. Siya, ang trabaho po ni tatay, nagkakarpentero po siya.
Construction lang po.
Construction.
At saka truck helper, ganun.
Kaya lang, nang nagkasakit si tatay, hindi na siya
Tatrabaho.
nakakapagtrabaho. Si nanay na lang yung isa sa kumakayod sa kanila, pero
Nagkaroon ako ng bakasyon ngayon kasi
sa pandemic, apektado rin ng pandemic, eh hindi ngayon nakakapasok si nanay. Kaya talaga ang sitwasyon nila eh
ganito lang po talaga kami.
medyo mahirap.
May anak din po akong binata eh, siyempre extra-extra lang pag-construction. Hindi naman permihan ang trabaho niya.
Tsaka may sarili din po siyang mga anak, di ba po?
Wala po, binata pa po.
Binata naman.
Yan po ang umaano sa amin na.
Kahit paano, nakakatulong siya sa inyo, di ba po? At least, kahit paano, yung isang anak ni nanay, nakakatulong nila sa gastusin nila dito.
Wala.
So, yun lang, Nay, nakita po namin yung inyong kalagayan sa tulong po ng aming kasamahan sa NASI, si Jericho. Ipinarating po yung inyong kalagayan sa samahan namin. Ngayon po, na yung aming samahan, Hindi naman po ito mayaman, gayunman, ayaw po kasi naming maging hadlang din yung kahirapan namin, eh, di ba po?
Opo.
Para makatulong sa inyo. Pagpapasensyahan nyo nga lang po kung ano po yung aming mga maitutulong po sa inyo, no? Unti lang naman po yung aming nadala. Pero alam ko po na masaya po <laughs> kayo doon.
Okay. Talagang napakabait po ninyo.
Sapagkat, opo, ano po, instrumento lang po kami ni God. <laughs> Tayo po yung magpasalamat po kay God sapagkat may mga ginagamit siyang instrumento para makita ang kalagayan nyo at matulungan po kayo. Ano po.
Yun nga.
So, Nay, po kayo.
Sige po, sila po hindi nga na.
Okay na po. Opo, nagbablog po kasi kami, kaya hindi na po sila upo.
Hindi, okay lang po. Okay lang.
Bali, Nay, bigay po namin yung mga pasalubong lang po namin sa inyo. Pasensya na po kayo dun sa amin.
Tsaka nagpapasalamat din po ako dito sa isa
Yes.
Opo.
naming anak-anakan na inano po niya kami sa
Si Jericho po. Opo.
Opo.
inyo.
Kasamahan po namin siya sa aming samahan. So, inano po. Halika, shoutout sa'yo ha,
Halika eh.
Sa
Jericho.
Brad, pasok Brad.
Pasok po.
Brad, pasok ka doon.
Para makilala ka.
Salamat sa iyo ha.
Baka makilala ka na yun.
Okay, siya po yung lumapit sa amin. Sa Nasi.
Salamat ito ha.
Ang kasamahan, kabrad din po namin sa Nasi. Jericho. Jericho, ano sir?
Rapinyan.
Rapinyan, okay. Malaking shoutout sa'yo.
Amin.
Tapos, Nay, ito po aming mga kasama. Ang PRO ng samahan namin, si Mark.
Opo.
Ang komisar po ng chapter namin sa Golden. Tapos, syempre, aming komisar sa Riders Alliance namin. No?
Opo.
Karamihan po ng tumulong, makakahawak po ni Komisar Rhyme sa Riders namin.
Yes.
Opo.
So, hindi na po namin patagalin, Nay. Mabigay na po natin.
Sige po.
Okay.
Ito, Nay, ito po muna, mga damit.
Ah, ito muna.
Pasensya po kayo. Ito yun naman may maayos na damit.
Ayan.
I-ano po namin, Nay, ah. Ito naman po yung maayos. Pasensya na po, konti lang po ito, ah.
Opo.
Pero kahit paano, mga maayos po ito. Yung iba po dito, halos bago pa naman. Yung pambabae po, para po sa inyo. Meron din para sa inyong anak, kay tatay. So, Nay, patabi na lang po muna dyan.
Salamat po.
Komisar, Nay.
Maraming salamat.
Medyo mabigat. Na ito po, pasensya na po kayo dito. Ano po, nag-ano lang po kami ng inyong konting makakain. So, ito po, tinapay po para po sa inyo.
Okay.
Meron po rito na yung mga noodles. Ilabas na po natin na yan para maayos po nyo. Salamat po. Ay, nagkakape po ba kayo?
Ay naku, number 1 po. <laughs> Hindi nawawala talaga ang kape.
Kape po ninyo. O, sa mga apo, pakitulungan niyo si Lola ha.
Magluto. Mga sardinas po. Pasensya na po kayo kung mga kunti lang po ang aming dala, ano po.
Okay lang po. Talagang malaking tulong na po ito sa amin.
Tapos pinartneran po namin yan ng sotanghon para isa-isa niyo po sa sardinas. Ito po na.
Napakarami na nito.
Tapos, Nay, pasensya na po kayo dito. Ilang kilo lang po itong bigas. So, ano nyo na lang po. Ako na po. Ako to pwede.
Dito lang po.
Yan. Tapos kay tatay, may bibigay po kami, Nay. Kasi nang una po namin punta dito, nakita po namin si tatay, nakahiga lang siya ata dito.
Yan, yan. Oh.
Eh, nahihirapan si tatay. Although may ngayon, nakita ko po ito.
Dito po kasi hindi po siya pwede nga umakyat po sa taas.
Opo, sa taas.
Doon po kasi kami natutulog. Siya lang dito natutulog po sa baba.
Opo. At saka sa kalagayan ni tatay, mas maliit pa rin po itong kanya.
Yes.
<laughs> Nakabaluktot po.
Pabaluktot pa rin po siya at mas matigas po sa likod. Tay, nakita po namin nahirapan kayo humiga. Kaya may regalo po kami, yung samahan namin po. Kahit paano, eh, biginhawa na po likod nyo. <laughs> Ito
Hindi na po siya makapagsalita talaga niya.
Opo. Ito po, Ano po namin.
Ay, naku, salamat po. <laughs> Salamat ka tatay sa bigay sa'yo.
Eh, ano nyo na, i-ano nyo na para matesting ni tatay.
Salamat po nga. Talagang, ay, tatay, may higaan ka na oh. Hindi ka na higa sa matigas na kahoy. Alis ka dyan, Bibi. Alis ka dyan.
Kabila ata.
Nakalak.
Paano ba ito?
Ayan. Yan, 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 yan.
Yan.
Pwede yung siyang upuan at pwede ring higaan.
Pwede mo siya po ano.
Oh, pwede po upuan, pwede
Wow, may Ay, oo nga.
Higaan. Oh.
Pag matutulog po si tatay, pwede po siyang higa. Pag gusto lang po niya mag-relax-relax, gusto po siya, pwede po siya.
Pwede po siya Ayan.
Umupo, yan.
Pwede niyo pong upuan, ganyan. Iano niyo lang po na itong ano, bandang baba.
Yan.
Opo.
Yan.
Kailangan yata malalaki yan eh. Baka bigla naman madumas si tatay. Kailangan yung lock.
Ilak to.
Kasi yung lock niya?
Tutulak niyo lang po ganyan. Tapos nandito lang po na yung lock niyan na yan. Sa
Ay, dito.
Turo na. Diyan.
Ganyang higaan.
Turo niyo komisar para hindi maano si tatay.
Teka. Ituro natin kay tatay.
Hindi kay nanay, para si nanay ang ano.
Paano ko na lang
Ito po, oh. Ito po yung lock niya, yan, oh.
Opo.
Opo.
So, bali, gaganto ko na lang po yun, ay. Pagka umupo, hilahin po.
Pag-upo. Pag-higa.
Ito po, hilahin.
Matulong po kayo kay sa anak po ninyo. Ano po?
Paano ko na lang po.
Ito po.
Tatay, may higaan ka na.
Hilahin nyo na lang po ito na, oh.
Opo.
Ito. Para po mag-lock, no?
Apo.
Para maging Tapos pag ganyan po,
Tulak niyo lang po ganyan. Yan. Pwede na pong higa.
oh, pitin nyo na lang po ito, na. Yan.
Yan.
<laughs> Paano ko na lang po sa...
Yan tay, testing nyo na tay, pinakahiga.
Oh, may unan pa po yan ha.
Testing muna natin yung upo muna si tatay dyan.
Oo.
Kaya niyo po tayo po.
Pwede na.
Testing po natin tayo.
Mm.
Hindi, ayos mo komisar ng ano, ng nakaupo.
Upo mo, komisar.
Ikaw muna.
Teka.
Para matesting niya pag nakaupo.
Ano yun, nakaupo.
Oh, yan. Sige, komisar, baba.
Nalak na ba yan?
Hindi, iangat to ba? Yung komisar, yung ano.
Baba, baba, baba.
Hindi.
Yan. Ito lang po yan ay. Tutulak lang po ganyan.
Hindi.
Tapos may ito po yung laki. Ayan.
Ito po yung ano.
Ayan.
Ayan.
Ayan, pwede na po yan.
Para may sandal.
Dahil lang.
Hindi, sir. Hindi ganun. Ganun.
Mali.
Dahil lang, para malaman yan. At baka dito dumiretso si tatay.
Ito po dapat nakaano lahat. Yan po yan.
Ayun, ganyan.
Ayun. Ayan po.
Yun, nadali po.
Ayan. Ayan, tatay, mayroon ka na.
Ayan po.
O, tay, testing
Sige, try.
Testing niyo.
po niyo, tay.
Testing mo tayo. Hindi ko sila ito, ano?
Ayan.
Ayun. Up. Tingnan natin tatay.
Ayan tay. Ayan lang.
Ano mo yung paa mo?
Ayan po.
Kabila po.
Oh, oh. Teka, ayan, tatay.
Yun.
Oh, tay, dahan-dahan lang, ha.
Teka, <laughs> malayo pa.
Oh, oh. Tay, tay, dahan-dahan lang.
Itaas pa na konti. Urong pa.
Teka, teka, teka.
Urong pa, tatay.
Angas mo, tulak mo yung ano.
Urong.
Sir, tulong mo na lang, ano.
Tulak, tulak.
<laughs>
Baba. Yun.
Mabigat kasi.
Yan.
Sige pa, kaunti pang urong.
Teka. Sige, tay.
O, hindi pa, walang lakas si tatay.
Yan.
Yan.
Ayan. <laughs> Pasalamat ka naman.
Yun. Yan tay ha, may upuan na kayo tay ha. Opo, thank you po.
Salamat. <laughs> Sandal, pwede ka sumandal.
Sandal po kayo dito oh.
Sandal.
Tay, pwede ka sumandal doon.
Ito ko na ka ng picture.
Yan, para
Ayan.
Yan.
yan.
Galing ah.
Picture niyo si komisar.
Pag ano na, pwede po siyang yan oh, para makahiga si tatay.
Oo, ganyan.
Okay.
Para ano siya.
Wow.
Mm.
Sige po tay ha.
Oo.
Para ma-relax lang si tatay, para yung
Tama.
Opo.
kanyang ano, dugo ay mag ano.
Maraming salamat talaga sa inyo.
So, Nay, muli po, salamat po sa pagpapatuloy po niyo sa amin dito.
Mm.
Lagi po kayo magdarasal ha. Lagi po kayo magdarasal,
Yes. Mm.
lilipas lahat ng problema. Tay, sa inyo po to ha. Pa-relax po kayo dyan ha.
Mm.
Nagpapasalamat po ako sa mga kasama po namin na laging sumusuporta, tumutulong po sa amin.
Yeah. Nay, dito ka. Sino kayo?
At least, okay na si tatay.
Oo.
Huwag ka na bumaba.
Oo.
Kailangan
Dapat happy.
Kaya si tatay.
masaya kasi
Kaya siya. <laughs> O, yun lang po, Nay, ha. Kami po hindi na rin po magtatagal at alis na rin po kami. Yun. Salamat sa inyo, ha. Sana suportahan nyo itong vlog ni Komisar Rhyme. Para marami pa tayong maabot, no?
Yes.
sana po, para
Marami pa tayong
Mm.
marami pa po kayong
matulungan.
Marami pa tayong matulungan.
matulungan na kagaya po namin na
Mm. Mm.
Ang ganda po ng daan ni tatay.
Salamat sa Diyos at siguro na ano nila yung mga kailangan namin na kayo ginamit niya para kami matulungan. Maraming salamat po.
Kami po yung instrumento lang ni God. Okay, yun lang po ha, para makapagpahinga na din po kayong lahat dito.
<laughs> At saka doon sa aming si po, yun ang nag-ano sa amin.
Tayo. Opo, yung aming pong kasama na si Jericho.
God bless po sa inyong lahat.
Sige, yun. Opo, salamat po. Ayun lang po.
Ang tatay, oh.
Nasa Diyos po lagi ang karangalan.
Sige po, thank you po.
<laughs>
Tay, pagaling ha.
Okay. Salamat po, Nay.
Salamat!
Nay, Diyos ang karangalan.
Palabas na kami. Ito na.
Okay, kami.
Success naman ng ano namin. Yung ano namin kila tatay. Siyempre ito, kitang-kita naman sa mukha ni tatay sa kanina nanay na masaya sila. Kahit yung mga simple lang yung naibigay namin, siyempre, iba pa rin yung kusang loob ka tumulong. Okay, kita-kits tayo sa sunod nating vlog. Bye-bye!